Good day everyone. Ito naman tayo ngayon sa alagang asong napakabait, matulungin, maaasahan. Story. Yung aso pa rin na maaasahan natin. Alam mo kung anong gagawin niya? Bibili siya ng karne. Ayan. Alam niya kung ano bibili niya. Alam niya kung anong pinabibili ng amo niya. Ayun na yung karne. Ginawa niya rin yung bayad. Ayun, kukunin na rin niya yung sukli. Ayan. Bibili siya ng tinapay. Ayan. O, diba? Ang galing ng asong to. Alam niya may sukli pa siya. At babayaran pa niya yung nakuha niya. O, hindi ba? Napakagaling ng asong to. Minsan mga anak natin, hindi natin talaga mauutusan. Nakauwi na siya. Dala-dala niya yung pinamili niya. Hindi ba guys? Napakagaling. Ayan.